Ay sabi po ng doktor ay possible na maputol na, puputulin na po siya hanggang dito. Yung po kasi isang iyon ay sadyang nangitim na talaga, na kinakailangan na din po putulin, alisin. Mas lumalim po, halos makikita po yung paa niya ay parang halos, parang pinalakol talaga na sa sobrang lalim. At ang sabi ni Doktor A, nahirapan po talaga siya doon. Ako po si Teresita Moster, taga Pinagkawitan, Lipa City po. Sa ngayon po ako ay nagtitinda sa, ng mga gulay sa palengke. Ang mister ko po ay si Benedicto Moster, siya po ay sixty-four years old. Ah, meron po siyang diabetic. Ang sabi po yung diabetic type two. Nagkaroon po kasi siya ng sugat sa daliri niya sa paa. Ngayon po ay pa, na, uh, nagkaroon po siya ng infection. Pina-check up po namin sa hospital ng Medics. Eh, ang sabi po ng doktor, ay mataas po yung sugar niya, kinakailangan po na uh, kayurin daw po yung sugat. Tapos kinakailangan na din niya na mag, ma-insulin. Ay, ang sabi ng mister ko, ayaw niya. Siya daw po ay resetahan na lang po muna ng uh, gamot at uh, obserbahan daw po muna. Ngayon, ang mga isang linggo na pong naka, nakalipas, hindi na niya matiis yung sakit. Sabi niya doon sa aking panganay, tumawag sa aking panganay, sabi niya, "Kuya, papayag na ako na pakayod." Ang sabi po ng uh, doktor ay, ay a-admit. Ang alam po namin ay kakayurin. Ang nangyari po, yung isa pong daliri niya ay hindi na po isang daliri ang naputol. Bali, dalawa po. Dalawa po agad. Tapos po ay, nung time po yun ay nakita ni, ni, ni Doktora Talba yung aking minayday. Tinanong ni Doktora kung daw ako nasaan. Sabi ko, dito po kami sa ospital. Ay, di, eh, kinuwento na po niya ang Synergreens. Sabi niya, try ko daw. After three days po, binisita ulit ni Doktor. Katabi ng daliri sa paa ay medyo parang nagbabayolet. Medyo nangingitim na siya. Sabi ng, sabi namin ng dok, Dok, bakit di niyo pa sinama para isang operahan na laang? Ay, ayaw daw naman ni doktor na alisin basta-basta para baka daw maisasave pa. Yun po kasi isang iyon ay sadyang nangitim na talaga, na kinakailangan na din po putulin, alisin. Mas lumalim po, halos makikita po yung paa niya ay parang halos, parang pinalakol talaga na sa sobrang lalim. At ang sabi ni Doktor A, nahirapan po talaga siya doon. Ay sabi po ng doktor ay possible na maputol na, puputulin na po siya hanggang dito. Eh yun po, di ako po ay nakontak po, nakamusta po ni Ate Jill. At sabi po niya, gawin ko na daw pong mega dose ko yung Synergreens na yun. Sabi ko, di wala nang masama. So, dinalan po uli ako ni doktora ng dalawang box sa ospital ng Lipa. Di wala naman pong, sabi ko, wala namang masamang subukan. Di ang ginawa ko Sabado na maghapon, dalawa sa umaga, dalawa sa tanghali, dalawa sa, oo, dalawa sa shade. Tapos ganoon di pa sa araw ng linggo. Alam niyo po ba na pagdating ng alunes ng umaga, ako na po muna ang bubisita at ako ho naglinis ng paa ni mister. Ay sabi ko eh, hindi na yung mapuputol. Sabi ko sa kanya. Lunes po ng hating gabi, hindi po namin inaasahan na bumisita si doktor niya. Binisita niya. Alam niyo po ba ang sabi na ano, pwede na kami lumabas kinabukasan. Oh, ito po talaga tumuloy luha ko sa pagpapasalamat sa Panginoon. Sabi ko nga eh, lalabas talaga siya na buo ang ah, kinikilabot, ang paa niya talaga. Kaya sabi ko nga, grabe. Grabe po talaga ang Lord. At unang-una po ay si mga tao na ginamit niya para makalabas kami sa ospital ng buo yung paa. Ito ang usapang Synergreens. Salamat sa Synergreens.